Kailangan ni Kari? Ano kailangan? Treats? Diyos ko, ganyan ang ugali mo kapag na may kailangan ka, dinadramahan mo na naman ako, ha? Ano nga kailangan ni Kari? Ay, treats. Treats daw po ang kanyang kailangan. O tapos, pag hindi ka binigyan, anong gagawin ni Kari? Ayun, ayun na, nagagalit na po siya. May attitude to eh. Pag hindi nakukuha yung gusto niya eh. O, ano kailangan ni Kari? Ano kailangan? Ano kailangan? Ano kailangan ni Kari? Hindi! Ano yun? Ganyan, treats po. Pag binigay niya na yung isang kamay niya na yun, treats ang gusto niya. Paano nga ulit yun? Ano nga ulit kailangan mo? Ano nga ulit kailangan ni Kari? Tingin! Ano kailangan ni Kari? Oh, wala na. Wag na. Sige, dramahan mo pa ako. Sige lang. Mag-ingay ka sa gusto mo. Bahala ka dyan. Dinadramahan mo na naman ako eh. Kakatapos mo lang kumain. Ngayon naman, manghihingi ng treats. Oh, ano na naman yan? Laka. Hala ko? Tuchi? Naku po. O, sit ka lang, sit. Sit lang muna. Kung ano kailangan mo ngayon? Naku, treats talaga ang kailangan. Kasi naman sinuklayan ko po siya, nilagyan ko ng ipit. Pag ganun kasi, nag-aantay na siya, nabibigyan mo siya ng treats. Attitude. Attitude talaga yan eh, oh. Paplami. Patingin. Wow! Smile! Smile muna. Ay, smile! Ay, treats talaga ang hinahanap. Treats daw talaga. Treats. O, yung kanyang kinainan, ubos. Pork liver lang naman. O, diba? Naka-pork liver ka, si Wawa walang food. Sarap-sarap ng ulam ni Kari, ah. Treats talaga ang gusto. Ikaw na. O, say madlang people muna. Hello, mga kamami. Sabihin mo, ah. Chen, chen, chen. Si Kari, Kari, Kari. Tuchi? <laughs> O, sige na, sige na, sige na. Sit na muna si Kari, sit. Ay, naku, treats daw talaga. Treats, sige na po. Bye-bye na. Say bye-bye. Bye!